Good morning! For today's video ay gagawa tayo ng biniribid. Sa Bikol po, ito yung tawag nito. Pilipit ata ito sa mga Tagalog. So ang una nating gagawin ay yung 1 kilong glutinous rice flour ay hahaluin natin. So yun pong 1 kilong glutinous rice flour ay nilagyan ko po siya ng 2 cups ng regular na rice flour para hindi siya masyadong pure. Then, maglalagay tayo ng tubig. So alalay lang po sa paglalagay ng tubig. Halos 5 cups po na tubig ang nagamit ko dyan bago po siya na-mix. So paisa-isa, pa ano-ano lang, paunti-unti kasi hindi siya pwedeng ma-over ng tubig kasi hindi natin siya mabubuo na parang number 8. So dahil maliit yung paghahaluan ko, dahan-dahan tayo. So ako lang po yung nagvi-video kaya pagpasensya nyo na yung video. Medyo hindi nakikita pala ng husto. Hindi ko na-adjust yung camera. So dagdag pa rin ulit ng tubig. 5 to 6 cups po ang tubig ang magagamit mo dito sa pagmimix nitong glutinous rice flour. So kailangan yung ano niya, yung mixture niya, kagaya nung nilalagay sa bilo-bilo. Kagaya nun kalapot, yung para siyang kaya mo siyang mabuo na dough. Yan, tubig ulit. At ilalagay ko po yung 2 cups ng shredded coconut yan na buko, pero blender ko para hindi siya mga buo-buo. So blender ko yung kinayod na buko. Dalawang buko po yan. Yan, tapos kailangan na natin kamayin. Sa mga masiselan, balutin mo yung kamay mo. Pero dahil kami lang naman ang kakain nito ng pamilya ko, ay ako na lang po ang kakamayin ko po ito ng paghahalo. Kasi parang hindi ako kontento pagka may balot yung kamay ko. So bilisan na natin, fast forward na yung video para hindi naman kayo magantay ng matagal. Para hindi naman maistorbo yung mga oras nyo. So hanggat sa makabuo tayo ng dough na pwede na nating ma-mold as parang pilipit, parang number 8. So ganyan, kinakamay ko na po yan.
Ganyan lang, kailangan mapakinis mo para syempre makinis yung magagawa mong pilipit. Tapos gaganyanin mo lang sa dulo na para siyang number 8 na walang butas sa dulo. So tuloy-tuloy lang hanggat sa maubos po ito. Ang nagawa ko po dito sa ano natin, sa 1 kilo na glutinous rice flour ay 80 pieces na pilipit. Sobrang dami po. Yan, kasi maliliit lang po yan, ganyan. Pero kapag binenta yan, 10 piso po isa. O, diba? So, pwede mo tong gawing pangnegosyo, pero talagang ma-effort po talaga ito. Sinasabi ko na sa inyo. So, ito yung mga nagawa natin na mga pilipit. 80 pieces po yan. Marami pang gagawin. Pero pwede na tayo mag-start magprito. Sa pagpiprito naman po, kailangan mo dito ng 1 litrong mantika. So 1 litro po yan na mantika. Ang gamit natin ay canola oil. Kahit ano pong klase ng oil ay pwede mong gamitin. Coconut oil, palm oil, kahit ano po na pamprito sa kusina nyo ay pwede nyong gamitin pangprito. Pero dapat po malalim yung mantika. So magsa-start na tayo magprito. Yan, sa mga gagaya po nito, kailangan kapag babaliktarin mo to, balutin mo ng tela yung kamay mo kasi nananalsik po talaga to. So ako, nagkaroon ako ng souvenir na nasugatan po ako dahil sa tumatalsik siya. Parang pumuputok-putok dahil sa buko na nilagay natin. So hindi pa naman pala. Excited lang akong baliktarin. Kapag kalumutang na, ay pwede mo na siyang balibaliktarin hanggat sa mag golden brown ang kulay. So syempre, hindi ko naman ipapakita sa inyo yung buong procedure ng pagpiprito ko ng 80 pieces na pilipit, 'di ba? Sobrang tagal naman nun, abutin tayo ng 3 hours, 'di ba? So isang salang lang ng pilipit ay ayos na. Mapakita ko lang na ganito yung naging itsura, naging output natin sa ginawa nating pilipit. So makaka-relate yung mga taga Bicol. Alam ko maraming nakakamiss na nito. Ang tawag nito sa amin, depende sa lugar. May lugar na balikutsa ang tawag, may lugar na biniribid. Sa amin, sa ano namin, sa probinsya ay biniribid ang tawag dito. So pagkatapos po natin maprito ng ganito na po lahat, ayan, halos 60 pieces na yung natapos kong maprito. Pagkatapos po niyan, ay gagawa tayo ng caramelized sugar, kagaya po ng nilalagay sa ilalim ng leche flan, at ilulubog natin yan doon para maging matamis. Pero kami po hindi pa namin yan lalagyan kasi hindi pa po namin kakainin. So yun lang po. Thank you so much!